Ano yung mga sign na pasira na ang inyong radiator motor? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan natin ang radiator motor at ano ba yung mga sign na pasira na ang inyong radiator motor. So, isa to sa mga vital part ng ating kotse para hindi mag-overheat. Located yan sa harap ng ating sasakyan, katabi ng condenser at ng ating radiator. Okay, so ano ba yung mga sign na pasira na yan? Well, number one na mapapansin ninyo pag pasira na yan, yung lamig ng ating aircon ay humihina, especially pag kayo ay nasa stop and go situation or nakahinto ang inyong sasakyan. Then pag tumatakbo naman kayo ng mabilis, eh bumabalik naman yung lamig. So isa yan sa mga sign, no? And kung meron namang temperature gauge yung inyong sasakyan, mapapansin ninyo kung dati, kung nasa 1/4, nagiging 1/2 na, no, yung taas ng temperature niya. Pero pag kayo ay tumatakbo ng mabilis, bumabalik siya doon sa 1/4. Isa yan sa mga indication din, no? At pag kayo naman ay pumunta sa engine bay, mapapansin niyo o yung iba dyan, ang pagkasira ay kumakalog yung mismong blade ng radiator motor natin. O yung iba naman, bumabagal yung takbo. So yan yung mga indication na malapit ng pasira ang inyong radiator motor. Well, normally, ang radiator motor naman will last up to 100,000 kilometers. Pero kung medyo babad sa traffic yung inyong sasakyan, minsan hindi yan umaabot, mga 80,000 kilometers, eh nasisira na yan. Kung ang question nyo naman is, okay lang bang ipa-repair to? Well, yes, pwede siyang ipa-repair. Pero mas recommended na bumili na lang kayo ng bago, or mas recommended ko, original yung bilhin ninyo. Kasi way back then, I experienced that. Bumili ako ng mumurahing radiator motor. Actually, 1,000 pesos lang isa. Tinry ko lang naman kung magiging effective siya. Ang problema, okay, hindi nga siya nag-overheat, pero pag nasa stop and go situation, humihina yung lamig ng aircon. So yun, nag-convert ako dun sa mas tama na radiator motor o yung original. Ang cost nun is 7,000 pesos and yun, bumalik na talaga yung lamig ng aking aircon. So kahit traffic, okay na okay na yung lamig. So yun mga paps, no, yan yung radiator motor, no. Ang commonly na naman na nasisira dyan, it's either yung bearing or yung kanyang carbon brush. Okay, so yan lang naman yung common na nasisira dyan. So pag nasira yung bearing, may tendency dyan na tunawin niya rin yung fan blade. Kaya yun mga paps, kaya dapat as much as possible original yung bibili nyo. Yan minsan ang problema sa mga replacement niya. Radiator motor, nang tutunaw nung blade. Eh yung blade minsan medyo may kamahalan din. Okay? So sa carbon brush naman, yun, isa rin yun, ano. Ang isa sa mga pwedeng troubleshooting dyan, pag mabagal yung takbo, kuha lang kayo ng pang-tap, kahit yung wrench, no, itap nyo lang yung motor. Pag bumilis yung takbo, pwede, no. Then may dalawang klase rin ng radiator motor. Meron yung single speed at meron yung high and low. Normally, pag single speed yan, dalawang wire lang yung nakakabit.
Then kung meron siyang high and low, pwedeng tatlo or apat na wire yung nakakabit dun sa radiator motor. So yun, kung may question kayo with regards to radiator motor, just comment down below na lang. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. Sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. At i-share nyo rin tong video na to, especially sa mga new driver dyan, ano, para at least alam nyo na yung gagawin if ever man na magkaroon kayo ng problema sa inyong radiator motor. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.